Hi, good morning everyone. Umulakas ng ulan. Magbabike sana ako yo. Wrong timing yung ulan ah. Time check, 8 o'clock ng umaga. May kasama ako, kasama ko si Doc. Ayun, nakasilong muna ako dito. Yun, tumila na rin ang ulan, tumila na rin. May kasama kasi ako magbabike na malakas. Isang professional siklista. Si Doc. Papunta na ako sa kanila ngayon. Oops, medyo putik dito sa amin ah. Oops. Ay nako. Buti tumila ka na. Shout out pala kay ano, kay Boss Joseph Samojo. Shout out sa'yo. Tsaka kay Boss Warren. Yun. Magbabike kami sa ano, sa Philippine Arena. Usapan namin ng pinsan ko. Oops. Yan. Ingat sa mga papadyak ngayon, medyo madulas ang daan. Umulan kasi. Pero okay lang. Pero medyo malamig. Kung napapansin nyo, naka-helmet na ako kasi may kasama akong <laughs> ano, siklista eh. Nahiya naman akong hindi naka-helmet. Dati kasi nakasombrero lang ako. Medyo malapit na ako sa kanila. Ngayon, papunta kami sa Philippine Arena ngayon. Baka magpapapite kami doon kasi may nagkakamera doon eh. Medyo traffic sa parada. Nasa parada kami ngayon eh. Going to Tumana. Yun, nasa Pabukawi na kami. Bypass. Buti gumanda yung panahon ngayon. Solid magbike, hindi masyado mainit. Diba? Yun no? Nawala yung kasama ko. Ay, masyado pa talaga ako mabilis o mabagal lang siya. Joke lang. Baka nagbabagal lang yun kasi medyo maputik eh. Padyak na ng padyak. Yun, medyo malapit na kami sa Philippine Arena. Kaso medyo umuulan na naman. Maambon. Ang dilim ng panahon ngayon, oh. Mahirap magbike na ito ah. Pero okay lang. Kaya pa naman eh. Huwag lang lalakas ng ulan masyado. Ngayon, pa Philippine Arena na kami. Oh. Umuulan na naman. Nakakainis. Hindi kasama ko si Doc. Ito, banat to. Hindi ko kaya sabayan to. Mga ilang ikot na siguro kami dito sa Oval.
Iikot na kami sa oval. With Doc. Mabagal ang pacing namin eh, kasi umuulan. Oops, may kotse. May kotse. Okay na. Mabilis pumadyak to eh. Malakas to. Dahan-dahan lang. Doc! Pogi ah! Ang malakas magbike! Philippine Arena na kami. Konti lang nagbabike ngayon sa Philippine Arena. Kasi umulan kanina. Kahit dati pag linggo, madami nagbabike dito eh, umulan. So, solo. Mas okay kasi pag konti yung tao eh. Yung nagja-jogging pa rin kahit papaano. Yung kasama ko. Baka nagba-vlog siya. Shout out pala kay J. Mark Makusi tsaka kay Shara Laurel. Mga katrabaho ko. Tsaka kay Pokpok Warren. Joke lang. Kuya Warren. Shout out sa'yo. Hi guys. Ngayon, hingal na hingal na ako. Ay si Kuya. Hingal na ako. Woo! Time check. 9:30. Sabi ni Doc, kakain daw kami ng kanin. Kaya sabi ko, nag-diet ako eh. Kaso ba parang mapapakain nata ako. Kasi magbibitbit daw kami. Nabigla ako dun ah. Mamaya, balitaan ko kayo. Woo! Bocaue. Pumunta kami dito sa sikat na kainan sa Bocaue sa food park ata to. So, iniwanan na ako. Dito kami kakain ngayon. Amaya stop si Logan. Paris, Mami, tsaka Lugaw. Ha? Bahala ka na! Sarap ng sabaw nila dito. Magkano to, Kuya Carlo? 95. 95? Pwede na. Napakain ako bigla ng kanin ah.
Ito sulugan dito. Ayan si Doc, ang malakas magbike.
Ay ka pa?
Ayoko na. <laughs> Ngayon, tapos na kami kumain. Ngayon, napag-usapan namin ni Doc na <laughs> punta daw kami Bitbit Bridge sa Norzagaray, Bulacan. Bali yung kinain ko, mawawala din yun kasi puro paahon dun. Mabibigla na naman ako nito. So padyak na naman. Medyo tirik na ang araw ngayon, no? Buti itong kasama ko, di napapagod eh. Banat eh. Ako pagod na ako pero busog. Mamaya mo, burn na naman to. Masusunog na naman tong pinagkakain namin. Baka mamayang hapon, di na ako kakain ng kanin kasi kumain ako ng kanin ngayon eh. Woo! Init! Pagod na ako. Time check. 10:33 ng umaga. Ngayon, pa Norzagaray pa lang kami. <laughs> Galing kami Philippine Arena. Ang bilis ni Doc. Hindi ko siya kayang habulin. Ayun o, Norzagaray. Welcome to Norzagaray. Malapit na. Medyo malayo pa tayo sa katotohanan sa Bitbit. Bungad pa lang ito na Norzagaray eh. Oops. Tax ni ate ah. Hi guys. Time check 11:27. So, ito na yung packet papuntang Bitbit. Ito yung simula ng dilubyo. Sabi ni Doc, ang bagal ko daw. <laughs> Mabagal naman talaga ako kasi pagod na ako. Shit. Nalata na nga ako eh. Oh. Ano? Medyo malapit na kami sa Bitbit. Pushboy View, Mami. Doc. Eh, Reyes MD. Ang malakas magbike. Hiningal ako ah. Ayun yung view, oh, mga bundok. Ito medyo palusong na to. Matagal ako magbike kasi pinulikat ako eh. Tsaka yung ano ko, yung hinga ko malalim na. Medyo palusong to ah. Ganda ng view dito ah. Hello guys, time check 12:48. Eto, nasa katotohanan na tayo. Pababa na to papuntang Bitbit Bridge. Whew. Nag-start kami magbike dun simula sa Bocaue. Magna 9:30 mahigit.
Isang palusong na lang to. Tapos nasa Bitbit Bridge na tayo. Nalata na nga ako eh. Iniwanan na ako ni Doc. Pero okay lang. Masarap magbike dito kaso nga lang puro paahon. Malamig pa. Yo, nakarating din sa Bitbit Bridge. Wow. Sarap magbike. Ayun o, tulay. Nakasabay namin ni Doc. Welcome to Barangay San Lorenzo. Din bike ah. Ay no. Nakarating na rin sa Bitbit. Pangalawang punta ka na dito ah. Hindi pa rin nagbabago. Hello. Shoutout pala kay sila Sir Rodel tsaka sila Sir Dennis, yung kasama ko dati na magbike dito. Ah, nagpi-picture-picture pa sila Doc dito ah. Oh, panis. <laughs> Ayun, pinsan ko, Guwapings. Dapat ganyan. Pogi. Ngayon ang Bitbit River, dahil naliligo ah. Oh. Mamaya maliligo ako dyan, pagod na pagod na ako. Magbodol tayo ni Doc. Ito yung mga kasama nating mga taga Santa Maria. Baka may kakilala ako dito ah. Daming tao dito. Daming nakamotor ah. Taga saan kaya itong mga to? Linaw ng tubig. First time ko lang maliligo dito ah. Pero nakakailang punta na ako dito. Ayun yung bridge oh. Ayun oh. Bitbit River. Malinaw ng tubig. Daming tao. Tsaka mga rider. Malamig ah. Aha. Pogi oh. Malamig.
Gago na naligo kami dito, mas malinaw pa.
Woo! Ah, ang lamig. Ang lamig ng tubig. Kasama ko. Malalim pala dito. Yung bato. Malalim daw dun eh. Malalim daw dun. Kaya huwag daw mag-swimming dun. Kasi may nalunod ata. Ito yung mga kasama namin, no.
Sarap maligo dito. Makaka-refresh talaga pag binike mo lang to. Huwag sanang umulan mamaya. Medyo maganda, maganda ano ngayon, panahon eh.
Kang laga pa ka, tinatayuan ko na crack, crack. <laughs>
Ah, sarap maligo. Ay, nako. Woo! Ayun o, kasama. Oh, maliligo lang tayo. Oh. Malamig. Ayun na oh. Ang mga naliligo. Sarap. Tapos, ito yung mga kasama namin taga Santa Maria. Ayun, oh. Shout out sa inyo. Aha. Nahulog, no? Ang lamig. May salbabida pa dito. Yun.
Eh, pwede kahit naka-MTB. Pwede naman, kahit naka-MTB. Kahit kagaw chain ring, 43.
44.
44, 42.
Dapat ako talaga mag-RV na ako eh.
42. Kahit 42 lang.
Anong ano ka na? May pasok na kayo, no?
Tuesday.
Oo.
Sarap maligo dito.
Araw-araw pasok nyo?
Hindi naman.
Ah, di naman.
3 days lang.
3 days lang.
Ah, sige. Sige. Tayo ko kayo. Malalayo, pwede kayo.
Pwede naman, basta may, ano, pag naka, ipon-ipon pa,
Banat yung mga yan, banat.
Hindi, ang ginagawa ko naman kasi, pare pupuntang malayo para siguradong makakauwi.
paghandaan.
May dalang sasakyan.
Ah, ngayon may pauwi na kami. Kasi 2 o'clock na ng hapon. Papadyak pa kami papuntang Santa Maria. Nice experience to ah. Tapos yung entrance fee pala, 10 pesos lang. Makakaligo ka na. Tapos yung bike namin dito lang namin pinark eh. <laughs> Ayun oh, nakaano lang, nakabalandra lang sa gilid oh. Ayun mga kasama namin oh, sa bahay namin. Pauwi na kami. Si Doc. Bye bye Bitbit Bridge and River. So ulitin. Sarap maligo kasi okay lang. Huwag sana ang pulikat. Pulikat na naman ako kanina. Ayun oh, nararamdaman ko. Pauwi na kami. Bye-bye. Yun oh, si Doc oh. Napakalupit. Partida, hindi pa hinihingal yan. Oh. Ha?
Ginagawa mo?
Ang lupit ni Luis MD. Whew. Ahon to the max. Basic lang sa kanya. Walang kahingal-hingal oh. Samantala ako hinihingal na. Whew. Putik na pataas to. <laughs> Whew. Mataas pa to. Sana all mataas ang malakas ang stamina.